Pwede nga daw ba tayo gumamit ng mga naka-royalty free na music doon sa ating licensed music library? Kung sa monetize ka na guys, meron yung mga uh, music doon na pwede natin gamitin. Pero ito lang yung masasabi ko guys, na hindi po one hundred percent na safe ang mga yan. Dahil nga yung mga yan guys is nakakontrata lang po yan. So for example, itong music na ginamit mo ngayon is nakakontrata siya hanggang uh, two thousand thirty for example, okay? Uh, so ginamit mo ngayon at until two thousand thirty yung kontrata nitong music na ito. Yung kontrata nila ni Facebook. Siyempre, nakakontrata lang po yung mga music na nakikita natin dyan sa music library. And then after two thousand thirty, yung music na yan, kunyari hindi na nag-renew si uh, Facebook doon sa music na yon, yung kontrata na yon. So ibig sabihin, hindi mo na siya pwede gamitin yon dito sa Facebook. So dahil nga nagamit mo ngayon two thousand twenty-five, pag after ng two thousand thirty, magkakaroon na po yon ng copyright claim dahil nga hindi na uh, hindi na nakakontrata kay Facebook. Kumbaga, uh, mag-start na siya sa two thousand thirty na magka-copyright copyright claim na siya dahil wala na siya doon sa kontrata. So, pwede na, uh, kaya masasabi ko guys, uh, mas magandang uh, uh, huwag gumamit ng music. Pero siyempre gusto nyo naman kasi naka-share, nak- yung iba namang music is naka-sharing revenue naman siya. Kaya okay lang yun, hati kayo ng kita. Kaso parang hindi hati eh. Parang twenty percent sa'yo, eighty percent sa may-ari ng music. Parang ganun. Kasi natry ko siya isang beses dati, parang twenty percent lang yung akin. Ano yun? zero point zero one na nga lang ang earnings. Tapos twenty percent lang ang mapupunta sa akin. Eh wag na lang. Ay, delete na lang.